Isang misteryosong kwento ang lumutang noong dekada 80 at 90. Isang alamat na gumulantang sa imahinasyon ng maraming Pilipino. Ayon sa usap-usapan, sa likod ng isa sa pinakamalaking mall sa Maynila, may isang lihim na itinatago. Isang nilalang, kalahating tao, kalahating ahas, ang di umano'y naninirahan sa loob ng mga dingding ng mall. Ang sinasabing biktima, wala nang iba kundi ang isang hinahangaang artista noon, si Alice Dixson. Subalit ang tanong ng marami, paano siya nakaligtas? Totoo nga ba ang alamat na ito o isa lamang itong kathang-isip na pinalobo ng takot at intriga? Ano nga ba ang katotohanan sa likod ng alamat ng taong ahas? At ano nga ba ang totoong buhay ng isang babaeng naging bahagi ng kasaysayan ng showbiz sa Pilipinas, si Alice Dixson? Samantala, isang janitor at ilang mga customer sa mall naman ang nanindigan na sila mismo ay saksi at buhay na patunay sa presensya ng naturang taong ahas. Sa video ito, ating himayin ang bawat pangyayari, ating tuklasin ang bawat motibo, ating alamin ang bawat anggulo, ating kilalanin ang bawat sangkot, ating siyasatin ang bawat pagkatao, at sama-sama nating hukayin ang buong katotohanan sa isang lihim na bumabalot sa misteryosong pangyayari. Ipinanganak bilang Jessie Alice Silones Dixson noong July 28, 1969. Si Alice ay lumaki sa isang pamilyang may dugong Pilipino at Amerikano. Ang kanyang ama ay isang Amerikanong sundalo, samantalang ang kanyang ina ay isang Pilipina mula sa isla ng Samar. Bata pa lamang ay namulat na siya sa dalawang kultura, dahilan upang magkaroon siya ng malawak na pananaw sa buhay. Sa murang edad, mahilig na si Alice sa sining at pagtatanghal.
Isa siyang aktibong bata na mahilig sa pag-arte, pagsayaw at paligsahan ng kagandahan. Bukod sa kanyang likas na kagandahan, ipinakita rin niya ang kanyang talino at kakayahan sa iba't ibang larangan. At dahil dito, naging isa siyang modelo at lumahok sa iba't ibang beauty pageants. Taong 1986, nang opisyal niyang pinasok ang showbiz matapos koronahan bilang Binibining Pilipinas International. Dito nagsimula ang kanyang pagsikat sa telebisyon at pelikula. Isa sa kanyang pinakaunang proyekto ay ang iconic na TV commercial ng isang sabon kung saan sumikat ang kanyang linya na "I Can Feel It." Ang kanyang napakagandang mukha at natural na galing sa pag-arte ay nagbigay daan upang lalo siyang makilala sa industriya. Bukod sa kanyang pagsabak sa showbiz, nag-aral din siya ng iba't ibang kurso upang mapalawak ang kanyang kaalaman. Sa kabila ng kanyang kasikatan, nanatili siyang pribado pagdating sa kanyang personal na buhay. Sa mga panahong ito, patuloy siyang nagiging isa sa mga pinakasikat at hinahangaang personalidad sa Pilipinas. Naging tanyag siya sa pelikula at telebisyon, kabilang ang kanyang papel bilang Faye sa Okay Ka, Fairy Ko, na isa sa mga pinakamalaking karakter sa Philippine television. Bumida rin siya sa iba't ibang pelikula tulad ng Hanggang Saan, Hanggang Kailan noong 1993, Pangako ng Kahapon noong 1994, Sana Dalawa ang Puso Ko noong 1995 at marami pang iba kagaya ng kanyang pagganap bilang Jezebel. Sa telebisyon naman, bumida siya sa mga teleserye gaya ng Ang Iibigin Ay Ikaw, Never Say Goodbye, Madrasta, at Beautiful Justice. Si Alice Dixson ay hindi lamang isang artista, kundi isa ring lisensyadong realtor sa British Columbia, Canada, at isang lisensyadong ahente ng real estate sa Florida.
Noong December 2013, nag-post siya para sa FHM Philippines na siyang naging pinakamatandang babae na lumabas sa pabalat ng men's magazine na iyon sa edad na 44. Hindi nagtagal, napabilang si Alice sa hanay ng mga pinakasikat na artista ng kanyang panahon. Sumabak siya sa iba't ibang pelikula at teleserye kung saan lalo siyang nakilala sa kanyang husay sa pag-arte. Ngunit kasabay ng kanyang kasikatan, lumaganap ang misteryosong kwento na lalong nagbigay ng matinding ingay sa pangalang Alice Dixson. 3 araw bago ang insidente, sa loob ng linggong iyon, abala si Alice sa kanyang mga regular na aktibidad bilang isang artista. Kabilang dito ang kanyang mga shooting schedule para sa isang teleserye at ilang endorsement commitments. Sa mga panahong ito, madalas siyang makitang namimili sa iba't ibang shopping malls sa Metro Manila, isang bagay na hindi na bago sa kanya, lalo na't isa siyang kilalang personalidad sa industriya. 2 araw bago ang insidente, nagkaroon ng isang closed-door meeting si Alice sa kanyang talent manager upang pag-usapan ang isang bagong proyekto. May mga usap-usapan na isa itong malaking pelikula na posibleng magdala sa kanya sa mas mataas pang antas ng kasikatan. Sa parehong araw, nakita siya ng ilang fans sa isang high-end boutique sa Makati kung saan siya bumili ng designer clothes. Napansin ng ilan na tila abala siya at mukhang may minamadaling lakad. Isang araw bago ang insidente, nagkaroon ng biglaang pagbabago sa schedule ni Alice. May isang event siyang dapat puntahan, ngunit sa hindi inaasahang dahilan, hindi siya nakadalo. May ilang nakakita sa kanya sa isang sikat na spa sa loob ng mall na tila nagpapahinga matapos ang isang mahabang araw. Isang staff ng boutique ang nagpatotoo na nakita nila si Alice na nag-window shopping bago tuluyang umalis sa mall. Sa mga sandaling ito, wala pang anumang senyales ng paparating na kakaibang insidente.
Hanggang sa dumating ang araw ng insidente. Ayon sa ilang kwento, dumating si Alice sa mall bandang hapon, may kasamang assistant. Sinabi ng iba na nakita siyang pumasok sa isang sikat na butik upang subukan ang ilang damit. Mula rito, nagkaroon na ng iba't ibang bersyon ng kwento. May mga nakasaksi raw na nagsasabing pumasok si Alice sa fitting room ng isang sikat na tindahan, ngunit hindi na siya lumabas. Ang kanyang assistant na naghihintay sa labas ay nagulat ng abisuhan ng isang empleyado na wala na ang kanyang amo. Ayon sa isang urban legend, may isang secret passage daw sa fitting room na biglang bumukas, dahilan upang mahulog si Alice sa isang underground chamber sa ilalim ng mall. Matapos ang ilang oras ng pagkawala, bigla na lang siyang nakita sa ibang bahagi ng mall. Walang anumang paliwanag kung saan siya nanggaling. Matapos ang insidente, walang naging formal na pahayag si Alice tungkol dito, dahilan upang mas lalong lumakas ang mga haka-haka at alamat na bumalot sa kanyang pangalan. Ayon sa ilang teorya, hindi lamang siya basta napadpad sa mall noong araw na iyon. Isa raw siyang espesyal na panauhin na inalok ng isang hindi pangkaraniwang kapalaran. Ang ilan naman ay naniniwalang siya ay biktima lamang ng isang mapanlinlang na kwento na kumalat nang wala siyang kaalam-alam. Maraming ang haka-haka at espekulasyon ang lumitaw matapos ang di umano'y pagkawala ni Alice Dixson sa isang sikat na mall. Ayon sa alamat, may isang nilalang na kalahating tao at kalahating ahas ang naninirahan sa ilalim ng mall. Isa itong miyembro ng pamilyang nagmamay-ari ng establishmento at sinasabing kumakain ito ng mga napiling biktima. Marami ang naniniwalang si Alice ay isa sa mga naging target, ngunit sa di malamang dahilan, siya ay pinalaya. May mga nagsasabing hindi isang halimaw, kundi isang pribadong grupo ng mayayaman at makapangyarihang tao ang nasa likod ng insidente.
Si Alice umano ay inimbitahan sa isang underground chamber sa mall kung saan siya inalok ng kayamanan at impluwensya kapalit ng kanyang katahimikan. May ilan namang naniniwalang isa lamang itong malawakang publicity stunt upang mapanatili ang kasikatan ni Alice. Ang kanyang pagkawala at biglang pagbabalik ay isang malikhaing paraan upang mapanatili siyang laman ng balita at usap-usapan. May mga nagsasabi ding isang simpleng misunderstanding lang ang naganap. Maaring may emergency exit o ibang daanan sa fitting room na hindi sinasadyang ginamit ni Alice, dahilan upang mawala siya sa paningin ng publiko sa loob ng isang minuto. Isa pang teorya ang nagsasabi na ang taong ahas ay bahagi ng isang lihim na eksperimento o isang mutant na itinago ng mall owners. May ilan pang nagsasabi na ginagamit ito sa mga ritual upang mapanatili ang kasaganaan ng negosyo. Bagamat wala itong konkretong ebidensya, patuloy ang pag-usbong ng mga ganitong teorya sa iba't ibang sulok ng bansa. Samantala, taong 2000, napansin ng marami ang unti-unting pagkawala ni Alice sa showbiz. Sa panahong ito, mas pinili niyang manirahan sa Canada at mag-focus sa ibang aspeto ng kanyang buhay. Naging abala siya sa kanyang karera bilang isang realtor at nagkaroon ng tahimik na pamumuhay malayo sa mundo ng entertainment. Ngunit sa kabila ng kanyang pag-alis, hindi nawala ang kanyang koneksyon sa industriya. Noong 2011, matapos ang mahigit isang dekada, nagdesisyon siyang bumalik sa Pilipinas at bumalik sa showbiz sa pamamagitan ng teleseryeng Babaeng Hampas Lupa na ipinalabas sa TV5. Ito ay sinundan ng iba pang mga proyekto tulad ng Glamorosa, Isang Dakot na Luha noong 2012 at Enchanted Garden 2012. Muli siyang nagpakita sa pelikula sa Ang Panday 2 noong 2011 at Just One Summer noong 2012. Taong 2015, bumalik siya sa GMA Network upang gumanap sa remake ng Marimar.
Noong 2017, bumalik siya sa ABS-CBN para sa teleseryeng Ang Probinsyano bilang isang antagonistang karakter. Noong 2019, bumalik siya sa GMA Network sa pamamagitan ng Madrasta at Beautiful Justice. Sa paglipas ng maraming taon, nanatili ang misteryo sa likod ng insidente sa mall. Maraming haka-haka, kwento at sabi-sabi ang lumutang tungkol sa tunay na nangyari. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nanatiling tahimik si Alice Dixson hanggang sa dumating ang panahon na siya mismo ang nagsalita ukol dito. Sa isang vlog na inilabas niya sa kanyang opisyal na YouTube channel noong 2021, binasag ni Alice ang matagal ng katahimikan at ipinahayag niya ang kanyang panig sa usapin at nilinaw ang mga maling impormasyon na kumalat sa publiko. Sa nasabing vlog, tahasan niyang sinabi na ang kwento tungkol sa umano'y taong ahas o nilalang sa ilalim ng mall ay walang katotohanan. Ayon kay Alice, bagamat nagkaroon siya ng personal na karanasan sa naturang establishmento, wala itong kinalaman sa mga pangyayaring iniuugnay sa kanya ng publiko. Sa halip, itinuring niyang isang urban legend lamang ang kwento at isang produkto ng malikot na imahinasyon ng mga tao. Isa sa kanyang binigyang diin ay ang kawalan ng anumang ebidensya na magpapatunay sa naturang insidente. Anya, kung talagang may naganap na ganoong kaganapan, bakit walang mga opisyal na pahayag mula sa pamunuan ng mall o kahit anumang record na magpapatunay nito? Dagdag pa niya, sa dami ng cameras at security personnel sa mall, imposibleng walang lumabas na konkretong patunay kung totoo ang mga sinasabi ng iba. Sa kabila ng kanyang paglilinaw, aminado si Alice na nagbigay daan ang misteryo sa mas maraming espekulasyon. Marami ang nagsasabing maaring pinatahimik siya o kaya'y may mga pwersang pumigil sa kanya para ibunyag ang tunay na kwento. Subalit, sa kabila ng lahat, nanindigan siya na walang katotohanan ang alamat at nais niyang matigil na ang pagkalat ng maling impormasyon.
Sa pagtatapos ng kanyang vlog, ipinaabot ni Alice ang kanyang pasasalamat sa kanyang mga taga-suporta at sa mga taong patuloy na naniniwala sa kanya. Hinimok din niya ang lahat na maging mapanuri sa mga kwentong kumakalat sa social media at huwag basta-basta maniwala sa mga sabi-sabi na walang matibay na batayan. Subalit sa kabila ng pagsisikap ni Alice Dixson na ituwid ang mga haka-haka, may mga taong nanindigan na totoong may taong ahas sa mall. Ayon sa ilang testigo, may mga empleyado at dating manggagawa ng gusali na di umano'y nakakita o nakarinig ng mga kwento tungkol sa kakaibang nilalang na naninirahan sa ilalim ng gusali. Isang dating janitor ang nagsabing minsan siyang inutusan upang maglinis sa isang madilim na bahagi ng basement kung saan mahigpit ang seguridad. Ayon sa kanya, may narinig siyang kakaibang tunog, parang pagsisiyok o kaluskos ng isang bagay na gumagapang. Mula noon, hindi na siya muling bumaba sa nasabing lugar. Mayroon ding ilang customer na nagsabing may mga pagkakataong nakakakita sila ng biglaang pagkawala ng ilang tao, lalo na sa mga fitting room. Bagamat walang opisyal na ulat tungkol dito, marami ang nagbigay ng kani-kanilang bersyon ng kwento na lalong nagpapatibay sa urban legend. Sa puntong ito, ang alamat ng nilalang sa mall ay nananatiling isang misteryo. Hindi dahil may katotohanan ito, kundi dahil sa pananatili nito sa kamalayan ng maraming Pilipino bilang isa sa pinaka pinag-uusapang urban legend sa bansa. Sa kabila ng mga kontrobersiya, pinatunayan ni Alice Dixson na siya ay isang artista na hindi basta-basta nawawala sa puso ng kanyang mga tagahanga. Sa kabila ng mga alamat at intriga na bumalot sa kanyang pangalan, nanatili siyang isang matatag at respetadong personalidad sa industriya ng showbiz sa Pilipinas.
Sa paglipas ng panahon, nanatiling isang misteryo ang insidente sa mall na kinasangkutan ni Alice Dixson. Totoo man o hindi ang alamat, isa lang ang malinaw, ang kwentong ito ay bahagi na ng kulturang Pilipino. Isa itong patunay kung paano ang mga kwento, kahit gaano kaimposible, ay maaring manatiling buhay sa isipan ng marami. Sa huli, ang katotohanan ay maaring mawala sa dilim, ngunit ang alamat ay mananatili magpakailanman. Hanggang ngayon, ang alamat ng taong ahas at ang kanyang koneksyon kay Alice Dixson ay nananatiling isa sa pinakamisteryosong urban legend sa Pilipinas.